Saksi ang kasaysayan sa buhay na inalay ng isang kabataan, tanging Diyos lamang ang tangan. Dinanas ang lupit ng buhay sa galit ng kaaway. Takot di alintana, sa pag-ibig may tiwala. Pananampalatayang di natakot, kahit na sa kamatayan pa siya ay umabot.
Isa lang ang Panginoon ng patron ng kabataan, Tangan na banal na aral, pag-ibig sa Diyos at kapwa, itinuro sa bayan ng Guam, Doctrina Cristiana ang hawak, pinangalat ang mabuting balita, itinuring na aba, tumulong kay Don Luis de San Vitores sa pagbautismo ng sangkatauhan at karamihan sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo sa bayan ng Diyos. Tara Tena.
Abril dos mil sesenta cientos setenta y dos, sa huling pintig ng puso umusbong ang kabayanihan ng isang kabataan nag-alay ng kanyang buhay.
Dugong dumanak sa dalampasigan, trahedya man tignan sa kabayanihan at kabanalan, ito'y tagumpay na walang kapantay, kapantay.
Kabataan mang ituring, huwag mong maliitin ang espiritu'y mag-aalab sa pag-ibig, hindi nagmintis, sisigaw at nagliliyab ang pag-ibig at ang pag-asa at pananalig sa Diyos nating lahat. Salamat, Ama.
Lupit mo, Pedro Calungsod, sa liriko namin ito, ikaw na nga ang aming santo. Peace.